Guys, inabot ako ng ulan. Hindi ako makalabas. Ayan, ayan na yung ginawa ko. Inabutan na ako ng ulan sa kakagawa. <laughs> Ituloy ko talaga guys. Ituloy ko. Kasi hindi naman ako makauwi pa. Lakas ng ulan. Wala akong payong. Kaya tuloy ko talaga kung ano yung ginagawa ko. Yung sa plastic barrier.
Yun, so what's up guys? Ito na siya. Ito na yung ginawa kong plastic barrier. O, ayan siya. Nilagyan ko to ng ano, uh, parang tansi. Para pag uminit, pag uminit, hindi siya lumalaylay kasi ano, ano pala yung plastic, kaya nilagyan ko. Ayan. Hanggang dito sa kabila. Hanggang dito, hanggang doon sa kabila. Madali lang siya guys, madali lang siya. Tapos yung ilalim yan. Ayan yung guidelines. Dito yung ano ni Grab. Oh. Ayan. Pag nag-update kayo guys, dito lang. Tanggalin nyo lang tong guma. Ito, ito. Tanggalin nyo tong guma. Pasok nyo yung plastic. Tapos pinaking tape ko lang. Ayan. Ayan. Naka-packing tape siya. Kasi yung pag kumuha kayo ng plastic, meron na rin kasamang packing tape yan. So madikit na madikit to. Tanggalin nyo to. Tanggalin. Ito. Yan. Ganon din sa kabila guys. Ganon din. So, ayan. Ganon din sa kabila. Unit ko pala, Mirage G four. Ayan. Ayan yung unit ko, Mirage G four siya. Kaya ganyan lang kinabit to. Wire. Matigas to guys. Mat matibay itong wire na to. Tapos inikot ko lang hanggang doon. Ganon din sa kabila, tanggalin nyo lang din yung goma. Ito, tanggalin nyo lang. Tapos pasok nyo yung plastic. Yan. Dito. Hanggang dito. Yan siya. Ah, yan. Tapos na siya. Ha! Nakakahingal guys. Mamaya uulan na naman. Kasi sobrang init. Kaya na inabutan ako ng ulan kaya dito lang ako sa loob. Hindi naman ako makauwi. Ayun, ginawa ko na ng paraan. Ayan siya, hanggang ilalim. Ayan. So, ready to ano na to. Ready para sa biyahe. Ang kit ni Grab, ito.
Yan. Since kakakuha ko lang kahapon, ang laman ng kit niya is ito, meron siyang container para tunawan ng ano yan, spraying gun, ito, ah, uh, mas dalawa, yun, dalawang mas. Tapos ito, ano to, ah, uh, tutunawin to guys, tutunawin. Ito siya. Oh, ano to? Good for one month. Ito, binigay niya. Uy, guantes. Guantes to guys, guantes. Ito naman yung pang, ano, ito. Pang disinfect. Ilang piraso to? two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, fifteen. fifteen good for one month. So, isang tableta. Isang tablet sa two days. Ayan. Ayan siya. So, ayusin ko na. Pipicturean ko yung ginawa ko. Tapos isisend ko sa kanila. Okay guys. Maraming salamat. Kita-kits na lang tayo sa kalsada mga paps. Kita-kits na lang tayo.